Abay, napakaganda nga ng game plan na ginawa na ito ni Coach Redick laban nga kay Nikola Jokic kaya nila tinambakan ng Denver Nuggets. Well, sa laban nga nila ngayong araw ay ito nga si Jokic, abay tinala yata ang worst game of the season niya, kung saan meron nga lamang siyang twelve points, thirteen rebounds, and ten assists at ang kanyang shooting sa field ay twenty-eight percent and only seven attempts ang kanyang ginawa sa kanyang thirty-five minutes na paglalaro. At talaga nga namang hindi mala Jokic-like itong ang performance na ito, at yan ay dahil nga sa depensa na maganda ng L A Lakers. And well, actually mga idol ay silipin na nga agad natin itong ang mga ginawang game plan nitong Lakers at makikita nyo dito si Nikola Jokic ay popostihan itong si Rui Hachimura. And actually itong game plan ni Coach Redick to put Rui kay Jokic. At ang gagawin nila ay ifo-front nga nila itong si Rui kay Jokic para nga hindi siya maging komportable. At kitang-kita nga natin na almost turnover agad ang ginawa nitong Denver Nuggets at ito nga mga idol ay broken play na nagresulta ng mintes para nga sa kanila. And then one more time, and this time mga idol, late in the first quarter ay pinofront na naman nitong ang Lakers defender at si Vando naman ngayon ang naatasan dyan. And then nung pinasa na nga ng Denver player, eto nga ang bola kay Nikola Jokic, abay nag-breakdown ng Lakers defense. Kinuyog nga nila itong si Jokic at tinan nyo si Luka. Sa likod ay nakahanda na nga kung sakaling makatch ito na ni Jokic. Pero Vando, great defense nga yan. And then sa laban din ito mga idol ay binago ni Coach Redick ang depensa niya dito nga kay Nikola Jokic at makikita natin dito sa back-to-back plays na ito na dino-double team nga nila itong si Nikola. Na actually ginagawa na ng Lakers in times past, pero ang maganda dito ay yung rotation nga nila after ng pagpasa na ito nga ni Jokic sa kanyang kakampi, hindi late at perfect na perfect. Kaya naman nagresulta ito sa back-to-back turnovers para nga dito sa team ng Denver Nuggets. Isa pang pag-iba ng defensive coverage na ni Coach Redick ay yung pinipick up nila full court ito nga si Nikola Jokic. At kapag ganyan mga idol ay talaga nga namang hindi magiging komportable sa pagbaba si Jokic. And all throughout the game ay talaga nga namang hindi siya naging komportable. At dito nga sa bread and butter play ng Nuggets na Jamal Murray and Nikola Jokic pick and roll, abay nagresulta nga ito ng turnover imbes na easy two points para nga dito sa kanilang team. At dito nga ay si Dorian Finney-Smith nung iselyo na nga siya ni Nikola Jokic in the post, abay napakaganda nga ng kanyang pagsundot dito na steal nga yan. At yan nga mga idol ang iilan pa lamang sa napakaraming magagandang defensive plays ng Los Angeles Lakers laban nga dito kay Nikola Jokic. At talagang all throughout the game hindi naging komportable. Ito ngang M V P Ito ngang M V P candidate na si Nikola Jokic. Iniiba-iba kasi ni Coach Redick ang defensive coverage sa kanya, kaya naman hindi niya rin alam kung paano niya ito aatakihin agad-agad. Nang dahil siguro nalito rin itong si Nikola at yan nga ay nag-reflect sa kanyang box score after the game. Minus eleven, negative eleven din itong si Jokic sa plus minus ng kanilang team. So definitely a great game para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers defensively. At yung grabing opensa naman nila mga idol na talaga nga namang napakalupit ay ating pag-uusapan sa ating next video.